Matagal nang hinaing ng mga magsasaka ng Benguet ang pagbaha ng smuggled na gulay sa mga pamilihan sa bansa. Ayon sa grupo ng mga magsasaka at mga disposer sa La Trinidad Trading Post, hindi na tinatangkilik ng mga buyers ang mga gulay na galing sa Benguet.
Uh, yung pagpasok po ng smuggled vegetables is matagal na, ma'am. Uh, actually, gumagawa tayo nung kwan dyan na may nagmi-meeting na mga association dito para matigil yung smuggled importation, pero hindi pa rin, ma'am. Parang mas lalong lumalala, ma'am. Kaya kung tingnan nyo ang mga gulay ngayon, marami, ma'am. Gaya ng mga broccoli namin, as you can see, uh, broccoli ngayon is tinatawaran ng mga buyer ng dalawang piso.
Dahil sa pagkalugi, ang ilang mga magsasaka nawalan na ng ganang magtanim muli habang ang iba lalong nalubog sa utang.
So sa amin mga farmers, lalo kaming naghihirap, ma'am. Kasi wala na kaming pambili ng mga inputs sa gar sa farm. Wala pa rin pambili ng makakain pagka laging ganito yung price, ma'am. Kasi alam mo naman expenses namin sa farm, malaki talaga, tapos yung transportation pa from farm to market.
Hindi naman pwedeng ganun. Yung sa atin naman eh, hindi naman eh, kaya, kaya naman supply lahat dito sa atin, di ba? Yung gulay natin, ang daming tinatapon. Uh, yung natatapon lang, hindi wala nang wala nang bayad, gastos pa sa krudo.
Pero mas ikinaalarma nila ang ilang carrots na ibinebenta sa merkado na mula umano sa Benguet ay mga smuggled pala na galing sa China.
Yung mga gulay, kahit na mababa yung presyo, konti po yung mamimili dito sa amin kasi naka, yung imported po, diretso sa kanila, sa mga mamimili sa baba, dinadala na sa kanila yung gulay na imported. Mga box na iba, nilalagyan nilang galing dito sa Benguet yung gulay, hindi naman galing sa ibang bansa. Ang packaging po dito sa amin ay karamihan po plastic, hindi po sa karton.
Tinanong nila sa amin kung yung A B C Baguio ba ay trader dito na nag-order sa mga smugglers. Pero hindi, wala namang trader na ganyan dito, and definitely hindi kami nag-order ng, we do not patronize uh, carrots from China. So, nung nag-monitor kami sa mga market, kahit may nasabat na mga, I'm not so sure, pero parang nine container vans yata yung nasabat nila na smuggled kasi ang permit niya ay uh, dumpling and siomai, pero pag bubuksan mo ay mga carrots pala coming from China na may tatak nga na A B C Baguio.
Katunayan, sa baba ng demand noong holiday, bumagsak ang presyo ng carrots ng piso kada kilo. Kaya ang mga magsasakang ito noong December twenty-eight, two thousand twenty-three sa Burnham Park na piling ipamigay ang kanilang mga ani. Sa kakatapos lamang na pagpupulong ng ilang mga farmers at mga asosasyon sa La Trinidad, hiling nila ang magkaroon ng local anti-smuggling group. Sa ngayon ay nananatili pa ring mababa ang presyo ng mga gulay sa La Trinidad Trading Post dahil na rin sa dami ng mga aning gulay ng mga magsasaka na kanila sanang ibebenta noong holiday season.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.